Ayan ang aming uh, star. Ayan ang aming star.
Pakilala mo, ipakilala mo sa amin isa-isa.
Ayan ang star namin.
Oh, oh, bless kay Mamita.
Oh?
Bless kay Mamita. Mamita, tawag mo sa akin, ha? Mamita. Oh,
Reunion ng mga
Mamita.
untalan.
Na, bless kay, kay Mamita, Mamita, ang tawag mo sa akin, ha?
Oh, reunion ito ng mga untalan.
Gusto-gusto niya siguro ako.
Be, halika rito.
Kat! Kat, kat! Tawag kayo ni Mamita, dali.
Kat-kat, dali, dali. Ayaw niya sa maingay. Natatakot niya sa maingay. Kat-kat, halika rito. Dito ka sa tahimik. <laughs>
Kat!
Kat-kat.
Kat, ah, french fries, kat. Ah, is the, ano, ah, Mamita ba? Ah?
Asa Lola? Sleep? Lola, sleep? Sleep na, oh, sleep.
Takpan pa nga sa akin, eh. Oo. Ay, hindi, nag- nag-bless ba sa'yo yan? Hindi. Bless kay Tita Mariel. Uy, ayos kay Tita Mariel, hindi, nakalimutan na. Nakatawan.
Magpapayat, magpapayat.
Ha? Angelo. Ayan, si Angelica. Si Dudoy. Si Dudong.
<laughs>
Nagalit na si Shin kasi maingay daw mama na lang. Nagalit na si Shin. Ingay-ingay daw.
Si Dudong.
Tahimik ng isa. Dali. Dali. Tahimik ah.
Ano? Balik na.
May ano doon ang
Ano, eh, ito, ah, oh, kay Mamita. Ay, naku, basta maganda, gwapa pala, hindi puntahan.
Sabi niya, don't see me, don't see me, Inday.
Oo.
Ayaw niya. Don't call me Inday.
Parang iiyak na oh.
Ha? Saan?
Call a friend yan, call a friend.
Hindi. Kayo yan. Oo, tama na yung pala. Ay, Angelica, come here. Get uh, one glass. Kasi this one daw, this one.
Oo.
Oo. Sabi ko, inom No, this one, I'm speaking pala ito eh.
Kanya-kanyang grupo, kanya-kanyang chismis. <laughs> Chismis number one, chismis number two. <laughs> Hmm, kanya-kanya nga. Nakita-kita ang mga sakada. <laughs> Nakita-kita mga sakada.
Dito, kami na lang dito. Kami huwag ka na pumunta dito. Agoy! Agoy, mga selfish na daw kami. Ano? Dito man kami, huwag ka na pumunta.
Oh, tahimik na.
Di ka niyan selfish.